Magandang araw mga kabarangay, kamusta na po kayo? Sa video pong ito, hindi po ako against sa mga kagawad natin. Gusto ko lang pong ilagay sa tamang sitwasyon yung mga duties and responsibilities ng ating mga barangay officials. So ngayon mga kabarangay, gusto ko po ulit sumagot sa isang tanong na ibinato sa akin. Ito po yung tanong ng isa nating uh, subscriber. Ang sabi po, "Sir, paano po pag kagawad lang ang humarap tapos pinapirma nila si respondent kahit sobra bias? Maaari po bang i-repudiate ang amicable settlement na napirmahan? Wala po ang kapitan at sekretarya sa hearing. Dalawang kagawad lang po ang kampi sa kabila." Mga kabarangay, ang ganda po ng tanong. Kahit hindi di idinitalye yung pangyayari, pero nakuha po ang aking atensyon doon sa dalawang bagay. For educational purposes, gusto ko pong sagutin itong dalawang bagay na ito. Una, tama ba na dalawang kagawad ang nagpatupad ng katarungang pambarangay law? Pangalawa, maaari bang i-repudiate ang kasunduan ng mga partido na nabuo sa harap ng dalawang kagawad? Mga kabarangay, sa tanong pong ito, ipagpalagay po natin na mayroong complaint na dinala sa barangay at tinanggap po ng ating barangay secretary ang nasabing reklamo. At matapos tanggapin ang reklamo, pinadalhan ng secretary ang mga partido. Ang complainant pinadalhan ng notice of hearing at ang respondent naman ay pinadalhan ng summon. Nang dumating ang araw ng paghaharap ng mga partido, dalawang kagawad ang present. Dalawang kagawad ang pumagitna sa dalawang mayroong hidwaan dahil wala daw po si kapitan at wala si barangay secretary. At the end ng personal confrontation, nagkaroon naman ng amicable settlement. At ang sabi ni sender ay nagkapirmahan daw sila.
Dito po sa tanong na ito, maaaring nung matapos ang paghaharap at nagkaroon ng pirmahan, na-realize ni uh, respondent na bias yung dalawang kagawad. Kaya naisip niya yung idea ng repudiation. Mga kabarangay, bago tayo magpatuloy sa pagsagot, dahil ito po ay teaching channel, review muna tayo. Ano nga ba ang repudiation? Ang sabi po sa batas, ang sinumang partido sa hindi pagkakaunawaan ay maaaring sa loob ng sampung araw mula sa petsa ng kasunduan ay tanggihan ito sa pamamagitan ng paghahain sa punong barangay ng isang pahayag na sinumpaan sa harap ng punong barangay kung saan ang pahintulot ay nakuha sa pamamagitan ng pandaraya, karahasan o pananakot. Ang pagkabigong tanggihan o yung repudiate ang kasunduan sa loob ng nabanggit na takdang panahon, ito po yung ten days, ay ituturing na isang pagwawaksi. Ito po yung pag-waive ng karapatang bawiin ang kasunduan. Saan po matatagpuan itong sinabi ko? Sa Katarungang Pambarangay Law, Implementing Rules and Regulations, sa Rule six, Section fourteen. Okay, balik na po tayo sa pagsagot sa tanong. Maaari daw bang i-repudiate ang kasunduan doon sa kasong iyon? Sa context po ng katarungang pambarangay, wala tayong pwedeng i-repudiate. Bakit? Pansinin niyo po na ang namagitan sa paghaharap ng mga partido ay dalawang kagawad. Ang mga kagawad po, sila ay walang kapangyarihan para gawin ito. Therefore, walang legal effect under katarungang pambarangay law ang anumang kasunduan na nabuo ng mga partido sa harap nina kagawad. At idagdag ko pa, sabi sa batas, ang mga may kapangyarihan lamang na magpatupad ng katarungang pambarangay law ay ang ating mga lupong tagapamayapa. So mga kabarangay, bago po ako magtapos dito sa video ito, gusto ko pong i-shout out ang isa nating kagawad na si Sir, si Kagawad Romeo De Leon ng Barangay one hundred twelve Zone nine, District one sa Manila. Kaya ito mga kabarangay, very short video lang po ito. Sumagot lang ako sa isang katanungan ng ating subscriber at nagpapasalamat po ako sa inyong patuloy na pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel.